Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng R W G F Philippines. Magandang gabi po sa inyong lahat, hapon. Dito po tayo ngayon sa aming munting range. Kasama po natin ang mga alaga po namin. Ayan, malapit na po silang bandingan. Meron po akong nasa shoulder. Ayan. Ayan. Andito po sila sa aming mini range. Ayan po. Tignan po natin sila. Masyado silang maamo. Maamo sila. Pero pagka lumaki po ng konti, ayan, hindi na sila aamo. Tatakbo na tong mga to. Ito po ang ating white claret. Ang ating Santa Rosa White. Ayan. Ito po yung ating mga breed. O, di ba ang aamo pa nila ngayon? Pero pagka medyo lumaki na po sila, ah, di na sila, medyo magiging mailap na sila. Hello? Yung mga iba nasa labas pa. Ang iba, humahapo sila sa akin.
Meron tayong yellow-legged hatch, claret, Albany. Ayan, nag-aantay po sila ng mabandingan. Ayan, malapit na naman po ang pagbabanding ng ating mga alaga. Ayan, baba ka na dito. Balik ka na. Balik ka nang balik sa akin. Ayan. Dito ka na para makapagpahinga ka na. Ayan. Bulik. Hmm? Ayan, punta po ako sa kabila. Dito naman yung mga first batch ng mga local. Yan, yung iba nasa labas. Yung iba nandito na. Yan, malalaki na, medyo malalaki na dahil nga nauna tong mga to, first batch nila. Pero hindi din sila ganun kailap. Yan yung ating blues. Yung ating blues. Magkatabi sila, magkuya. Meron tayo ditong sweater. Ayan. Diba? Ang amo pa nila. Ito yung ating hatch gray. Ayan, patulog na sila at hindi ko na patatagalin ang video ko para makapagpahinga na rin po sila. Po yung, yun po yung hatch gray. Shout out sa mga masisipag na taga-alaga rin dito pag wala kami. Ayan, kay Edmar at kay, kay Jared. Walang amoy dito sa loob dahil palaging nalilinisan. Importante po yan.
Nakakatuwa pag ganito po sila, no? Healthy, walang sakit. Kaya dapat po ang sekreto para laging healthy yung mga alaga, kailangan malinis. Ayan. Malinis yung kanilang tirahan. Yung kanilang tubig, yung kanilang kinakain. Yan. Shout out kay Boss Russell. Shout out po sa inyong lahat. Yan. Sir Carlos Bineracion ng Bulacan. Sir Edgar, Ma'am Emily ng Bulacan. Sir Joe Dizon ng Alaska. Sir Chris. Lahat po ng nanonood. Yan. Pasasalamat po. Siguro po magpaparaffle po ako sa lahat po ng subscribers naman ng YouTube channel. Dahil mag apat na taon na po ang aking YouTube channel. At sa mga hindi po nagsasawang sumuporta sa akin, siguro po para sa inyo po ang ipapa-free raffle ko sa mga subscribers ko po. Yan. Sa mga magsasubscribes pa po. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lamang po para hindi ko na rin po maistorbo yung mga alaga namin dahil magsisihapuan na po sila. Ayan. Hanggang sa susunod na video. Maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, in-invite ko po kayo, please subscribe, Sheryl Lomboy. At huwag niyo rin pong kalimutang pindutin yung notification bell button para ma-notify at updated po kayo sa lahat ng video na i-upload ko. Yan po, hanggang sa susunod. Bye-bye po and God bless.